Hello mga katinders! Good morning! MommyTind's nineteen. Dito ako sa aming kitchen. Kita nyo naman yung aking tray na itlog at yung aking mga kaldero dyan na nangingitim na. So ngayon, dito ako nagkakape. Hindi na ako nag-transfer dun sa kabila kasi dito na ako <laughs> nakaupo. Tinatamad ng lumipat. So kape-kape tayo. Magandang umaga. Ngayon ay Saturday. Sa iba ay hindi busy kapag Sabado kasi di ba walang pasok. Pero kay Mommy Tins ay baliktad. At uh, double time ako ngayon kasi nandito yung ahente ko ng uh, pupunta dito mamaya, yung ahente ko ng uh, P M F T C, Sigarilyo Marlboro. Uh, morning sila dumadating kaya nagpe-prepare ako. At the same time, pinapalakad ko si Moon. Ayan, alam niyo, nagto two in one tayo. Kapag tindera ka, nanay ka, very busy ka talaga every morning. Kung pwede nga lang, three in one ka. Habang nakaupo, may ginagawa ka pang iba. So, ganun si Mommy Tins para kapagbukas ako ng medyo maaga-aga. Mga seven, mas, basta mga before eight. Ayan. So, kumusta yung araw nyo? Kahapon kasi pumunta ko downtown. Sinamahan ko yung anak ko kasi may school play sila, no? At in fairness, sulit yung aking rest day kahapon kasi daming awards yung anak ko. And kagigising ko lang naman mga katinders, pero ngayon, ngayon pala ako nagkakape kasi mas nauna pang kumakain yung aking mga alaga, alagang rabbits, at gutom na gutom sila tuwing breakfast. So, very important meal of the day talaga ang breakfast. So, ang vlog ko ngayon, sa tindahan, yung aking diskarte, syempre mag-isa lang ako. Hindi ko naman siya, minsan hindi ko natatapos yung mga chores ko sa tindahan. So, wala naman akong choice kasi nga, mag-isa lang ako. Like for example, namimili ako sa grocery store. Mimili ako sa grocery store ng worth ten K, worth fifteen K, ayan. So, yung mga box, box, box na ganun ay marami masyado dito. So, sa isang araw, dalawang araw, minsan nga one week pa. <laughs> Hindi ko siya ma-arrange-arrange talaga kasi very busy tayo everyday, lalong-lalo na may pasok. So, diskarte ko, resibo lang. Andyan lang yung mga naka-box-box na yan, nire-ready ko lang, binubuksan, binubuksan ko na para nakikita ko, nababrowse ko kung ano yung mga laman at maalala ko kapag hinanap ni customer ay nasa box pa siya. So, ganun yung aking diskarte. Pangalawang diskarte ko, may resibo ako. Katabi ko dapat siya every time na nagtitinda ako para kapag hindi ko pa alam yung presyo ay nakikita ko kaagad. So, yung study ko sa tindahan ay tinitingnan ko talaga yung resibo.
Uh, so far naman naaalala ko na ay, nagmahal na pala ito si item na to. Ay, as is where is pa rin tong presyo na to. So, hindi ako maging aligaga kahit hindi ko siya um, natapos pag-display. Kasi kahit anong gawin natin, di ba, relate ko, hindi naman talaga natin kaya ng isang araw lang kapag kakapamili pa, na, pa lang natin at nadi-display kaagad. Buti sana may assistant tayo or yung taga-display, eh, wala <laughs> naman. So most of the time, yung hinahanap ni customer ay nandun pa sa box, box, box <laughs> natin. Kaya hindi masyado nahahalata ni customer na aligaga si MommyTind's kasi yun yung aking diskarte na resibo at buksan ko lahat ng boxes para nababrowse ko kung ano yung laman. Siyempre, pagdating ko talaga ng bahay, ng tindahan, siyempre, inuuna ko talaga yung mga frozen items. Huwag natin kakalimutan at kasi nasisira yun. Di yun <laughs> umabot ng one week. <laughs> Nga nga. Pero yung mga sabon, yung mga uh, iwasan mo lang din yun na mangatngat ng R eighty, ng daga, or uh, makain ng uh, langgam. Ayan. Uh, especially itong bigas, di ko pa nakilo-kilo hanggang ngayon, no? Pag, na, pag may nabili ay dyan pa ako makikilo-kilo. <laughs> Kapag minsan, minsan tinatamad pa, minsan naging busy pa talaga. Umaalis ako from time to time. So, hindi ko talaga nagagawa yung mga nasa tindahan, yung mga yung tinitimbang. So, tinitimbang ko siya na mabilisan kapag may naghahanap na. Pero kapag may time na na masyadong matumal at patay oras, ay ginagawan ko pa rin siya ng uh, paraan para kahit papano naman ay mabilis yung ating trabaho. So, yun lang. Yun lang ang style ni MommyTind's. Actually, marami pa akong vlog mga katinders. Meron na, kasi kapag pumunta ko Gmall, vlog ko din sa inyo na meron sila mga bagong paninda na mga animals. Pwede mo siyang alagaan sa bahay. Meron akong gustong alagaan, yung hedgehog nga. Pero nagdadalawang isip pa ako kasi nga busy na si Mami, si MommyTind's. <laughs> Saan ko pa ilalagay? At alam niyo naman pag may animals tayo ay nilalaanan talaga natin ng oras. Okay, papasilip ko sa inyo ha. Itong si Moon. Wait lang. Ayun, si Moon. Hi, Moon! Ayan, walking siya yung ano, turn na magwa-walking. Ayan mga katinders, oh, medyo makalat pa yung cage nila at after mag-vlog ay eto si Graham, si Raven, si Moon, at si Star yung nakakulong. Sa, nasa labas ay si Moon. Ayan, after ko mag-vlog nito ay maglilinis na ako at magliligpit na ako at dami akong kalat, oh. Dami akong kalat sa gilid. Okay? So, ngayon ay nasa five A M na. So, meron na lang akong two hours kasi magbubukas ako ng seven. Okay, thank you for watching mga katinders. Bye-bye!